Teo, what is the sound of letter M? Oh, very good. Yay! What is the sound of letter Z? Aking ate.
Biyahe na uli ang tita.
Hi guys, welcome po ulit sa aking channel. Ngayon po ay nandito kami sa fish pond. Ayan po. At kami po ng mga papahin nagtatambak po ng pilapil. Gawa po ng nagigiba na dahil sa tubig. Kanina pa po kami nagsimula. Hinatid ko lang po ang mama dun sa bahay. At si Milot po ngayon ay magluluto ng aming tanghalian pala. Tanghalian. Tanghalian ng magahan. Kaya ako meron na rin pong dalang kangkong.
At pa ihalik na doon. Tama na yun. Ay, hindi nga, oo.
Punggal na po yun.
O, sa lalagyan, hala, ang mo.
Alin na punggal.
Ay, talagang dito, correct ang pila.
Saka pati pagtatrabaho, dapat lagi ka natin nakasilip sa sako.
Ah.
Kahit lang magato siya, hindi basta-basta kukuha. Ba, hindi.
Abutan na ako yun.
Oo.
Taka-deliver ka lang sa tatay.
Milot tilugo yata sinaing ng mama. Yung tanggalin yung harang diyan ah. Hindi kayo mamimiwas. Ibaba mo muna yon. Yung prince. Una mo ng ahon.
Ito, bal, dito ka. Ito itong inabot ng tag-araw. Sira itong sako. Marutong na.
Binaba mo na yung paladlak. Baba mo, tuna mo lang ng ahon. Bababa yun.
Doon na lalagay, sa dulo. Ano, no, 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 no.
O, huwag kang umalis.
Dito naman po sila Papa lumipat po sa likod po ng kubo. Tatambakan din po.
Buti pa't marami ka.
Si Papa po yung taga-hukay po ng putik.
Kami po muna ngayon ay kakain. Si Milo po yung kami nagluto ng umagahan. Ito na po yung tambak ng lolo at ng Kuya Tilat po. Ito daw po ay ano pa, malambot pa. Mawigil. Mga isang linggo pa daw po sabi ng lolo bago po tumigas iyan. Pangit pa pong daanan. Gawa ng malambot pa. Kaya doon po muna yata ang daanan sa kabila. Hintayin po muna itong tumigas. Ayan po, at si Kim po ngayon ay pauwi na rin po ng Maynila. Siya po ay aking ihahatid.
Babiyahe na uli ang tita.
Ayan po, at ihahatid ko na po si Kim sa terminal.
Bye nini.
Ayan po.
One eternity later.
Ngayon naman po ay sobrang lakas po ng ulan dito kila Milot. Parang may bagyo na naman po. O sa norte lang po talaga ang panahon. Yan pala yan ay nagmukha na rin pong fish pond. Gawa na po ng mataas yung tubig. Po, ngayon po ay malakas po ang ulan sa labas. Kaya ikinalat ko na po muna itong mga laruan ni Teo para po siya po ay malibang. Si Teo nga po pala ay sa ulo niya na po yung sound ng alphabet, A to Z. Ayan po. Kaya tayo po ay kukuha ng letter at ipapabigkas po natin kay Teo. Ito pong letter C. Ito try natin. Teo, what is the sound of letter C? Lakasan mo, baby. What is the sound of letter C? Teo, very good! Yay! Palakpakan! What is the sound of letter M? Very good! Ito, H. What is the sound of letter H? <laughs> Di po narinig. <laughs> Sabi niya lang. <laughs> Very good! Yay! Clap your... Itong X. Ano ba, nagbabasa ng book si Teo. Very good. Teo, what is the sound of the X? <laughs> Ano naman kaya? Yo, mahirap po kunin yung attention niya pag may hawak na camera. Teo, what is the sound of letter B? Very good. Ito, W. What is the sound of W? Wow, very good. Parang walang gana si Teo. Ayaw po magpagulo ni Teo. Ito naman pong M. Teo, what is the sound of letter M? Oh, very good. Yay! Clap your hands. Very good. Ito naman. What is the sound of letter P? Oh, very good. Very, very good naman si Teo. Ito. What is the sound of letter Z? Oh, very good. Yay! Clap your hands.
Oh. Itong Y. Kayo po ay halos alam niya na po ang A to Z. Ano pang mga di pa niya nababanggit? Ano po kaya mga di nababanggit? Ah, ito, K. Teo, what is the sound of letter K? Ay, very good. Parang nabanggit mo na to kanina. Hindi pa. Ah, ito, letter O. What is the sound of letter O? <laughs> Parang kang susuka. At ano pa kayo mga hindi niya pa nabanggit? Ah, ito. Q. What is the sound of letter Q?
Wa.
Parang wa. What is the sound of letter Q? Teo? Teo, what is the sound of letter Q?
Wa.
Kwa. <laughs> Parang kwa yan, parang wa naman yun eh. Ay, dun Z, nabanggit niya na ba ito? Nabanggit niya na yan. Saan na yung mga ibang letter? Ah, itong U, nabanggit mo na ito. What is the sound of letter U? Very good. Pero pagka siya naman po ay nandito, lahat po ng mapulot niya na letter ay binibigkas po niya yung mga ano, tunog. Pero yung alphabet po, yung A, B, Z, D, di niya pa po hindi niya pa po ganong sa ulo. Yung tunog lang po ng mga letter ang alam po niya.